Hi guys, sa magandang gabi po. Sa mga kababayan natin nagtatanong kung ano po yung magandang remittance bank na pwedeng gamitin dito sa Saudi Arabia. So makikita nyo sa taas guys, yan po yung comparison between Fawry Bank and stcpay po. So makikita nyo po dyan sa dalawa kung alin po yung magandang gamitin sa pagpapadala sa Pilipinas. So halimbawa lang po yan guys. And take note po, i-assume po natin dito sa sample na to kung saan magpapadala tayo sa bangko sa Pilipinas at hindi po GCash or Western Union or any cash pick up po sa Pilipinas or GCash po. Kasi po take note, mas mataas po ang rate kapag magpapadala tayo sa bangko instead po sa GCash or sa mga cash pick up po sa Pilipinas. So let's say sample lang po natin na may natitirang 2,000 sa sahod natin. Ayan po siya guys. So titignan natin yung fees ng Fawry Bank kung saan 8.05 lang po kasama na po yung VAT, and then 17.25 naman sa stcpay. Medyo may kalakihan lang po yung remittance fee sa stcpay. So after deducting po ng fees na yan, so the remaining amount na lang po na matitira sa sahod natin, let's say sa Fawry Bank is 1,991 and then sa stcpay naman is 1,982 po. So let's say gamitin po natin yung today's rate po. Sa Fawry Bank, yung rate po niya is 15.56 and then 15.57 naman sa stcpay. So halos parehas lang po yung rate nila ngayong araw. So after that po, i-multiply po natin doon sa available na natitirang pera natin. And then sa Fawry Bank, ang total amount na marireceive nila or ng pamilya natin is 30,995. And then sa stcpay naman, kung nagpadala tayo, ang marireceive ng pamilya natin is 30,871.42. So kung titignan po natin yung kaibahan sa dalawa, medyo mataas po kapag nagpadala tayo sa Fawry Bank po. So ayan, 30,994 and then sa stcpay na 30,871. Ibig sabihin may diferensya po na 123 pesos po. So imagine, malaki po yung 123 pesos po na <laughs> sabi ko nga na pwede na nating ibili ng 2 o 3 kilong <laughs> bigas po yung 123 na yan. Base po sa calculation na yan sa taas, so I prefer to use po Fawry Bank instead of stcpay. So take note, wala pong hidden charges ang stcpay at ganun din po ang Fawry Bank. Kung ano po yung pinadala nyo, ganun din po yung marireceive ng pamilya nyo. Unlike other bank na mayroong mga hidden charges po. So, ayan guys, maraming salamat sa panonood and I hope it helps po. And then, please don't forget po naman to follow and then pakishare na din. Maraming salamat and ingat po kayo palagi. Salamat.